Alam mo, dalawang klase ang tao dito sa mundo. Yung una, nahihirapan at sumusuko agad. Yung pangalawa naman, nahihirapan pero hindi sumuko. Kaya saludo ako sa iyo na kahit sa hirap ng buhay, kahit sa kabila ng mga paghihirap na pinagdadaanan mo, pero matatag ka pa rin. Nandoon pa rin yung paniniwala mo sa sarili mo na balang araw, lahat ng mga pagsisikap mo at sacrifice mo ay magbubunga lahat. Ipagpatuloy mo lang yan dahil malapit mo nang makamit yung deserve mo na tagumpay.